Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So, last video po natin is gumamit tayo ng tinatawag na Dilyo Folder o Hemming Folder. Since marami po yung mga views and comments doon, ang isa sa mga tanong nila is, una, ilang size po ba o ano-ano yung size na meron yung folder na yan. Ikalawa is saan po siya mabibili. So sa video na to, sasagutin natin pareho yung dalawang tanong na yan. Una is, ano-ano ba yung mga available sizes niya? At syempre yung ikalawa is saan ba siya mabibili? Well, syempre sagutin na natin ikalawa. Since maraming nag-request is nag-post po tayo ng ganitong paninda sa ating Shopee account, Lazada and TikTok. Kung hindi pa po kayo nakaka-avail, punta lang po kayo sa description box and sa comment section naroon po yung link or i-search nyo lang po sa Shopee, Lazada and TikTok is Team Buenaventura. And syempre kung nakabili na kayo, ganito lang naman po yung pagkakabit niyan. So ito po yung iba't ibang size. Sa video na to, papakita ko sa inyo yung kaibahan ng mga sukat nila. So unahin natin yung pinakamaliit. Ang pinakamaliit na nakuha natin, well, anim na size po yan, no? Anim na size. Yung pinakamaliit is 1/8. So medyo malabo lang yung size pero dito nakalagay yan. Ayan dito. Medyo malabo lang, hindi masyado kita sa camera. Pero ako naman, o pag tiningnan mo naman ng personal, makikita mo. So 1/8, pinakamaliit. Pinagsunod-sunod ko yan base sa lapad niya. So ang sunod sa 1/8 is 1/4. Ang sunod sa 1/4 is 5/16. Then ang sunod sa 5/16 is 3/8. Ang sunod po dyan ay 1/2. At ang pinakamalaki natin as of now is 5/8. Ang sabi po sa akin ng Boss Jojo ng Tolentino Marketing is merong 1 inch, wala lang daw po silang stock. So as of now, ang available po sa Shopee, Lazada, and TikTok is 6 na sukat. And syempre, pakita ko na sa inyo yung diskarte o yung kaibahan nila sa sukat kapag nagtupi tayo gamit yung single needle high speed. So okay, unahin po natin yung sukat na 1/8. Pag bumili po kayo nito sa aming Shopee account, is folder lang po yung mabibili ninyo. Bili na lang po kayo ng tornilyo kasi wala naman po siyang kasamang tornilyo. Yung ganito po. Sa mga nagtatanong kung pwede raw po ito dun sa Singer, yung dipadjak, tingnan nyo po kung meron siyang kabitan na ganito. Bili pa close up nga. Ayan o. Yung kabitan na ganitong bilog. Alam ko kasi meron yung sa Singer na kabitan ng ganito. Hindi ko lang masyadong maalala o ma-recall kasi nga matagal na kaming walang ganong makina. Well, kung may ganito pong lagayan, yung bilog na ganito tapos may dalawang butas na ganyan, ang purpose po ng mga ganito is para sa mga attachment na kagaya po nito. Kagaya po niyan, dito po natin yan ikakabit. And ito yung mga ordinary. So, sa mga nagtatanong kung pwede, ayan, may kabitan siya. Ito, itong dalawang butas na ito. So, ikakabit mo dyan. Ayan, pwede siya. Ayan. So, pwede. Basta yung ordinary na dipadjak. Kahit alin doon sa dalawa ha, pwede ka magtornilyo rito, pwede rito. So, isang tornilyo lang naman yung kailangan mo. Now, kagaya po rin sa nauna nating video, yung pinaliwanag ko sa inyo sa pagkakabit nito, bago nyo higpitan yung tornilyo, is ito po, ito pong side na ito. Ito, bli pa close up ng konti, no? Ayan, itatapat nyo po yan dito.
Ayan, itatapat nyo po yan dito. Ito yung ano, meron ba tayong put na isa pa? Sige, dito na lang. Ito yung ating presser foot, yung ordinary. Ito po yung isang, di, taas-taas mo nga. Dito, close up ba? So, bago po natin ito higpitan, ito po yung ordinary presser foot. Ito po yung karaniwang gamit dyan pagka gumagamit ka ng ganitong folder. So, bago nyo higpitan ito, ito yung kalahati ng presser foot. So, dito sa isang paa niya, ito, kukunin mo yung sentro nito o yung gitna. Ayan, yung gitna nito, itatapat mo itong gilid ng folder. Ito po. So, itatapat mo rito. Ayan, kung nakikita nyo, yung tinuturo ko, gitna ng kalahati ng presser foot. So, gitna nito. Dito mo siya itatapat. Okay. So, itatapat ko lang po siya. Yan. Pag natapat nyo na po, pwede nyo na po siyang higpitan. So, kailangan po ay mahigpit itong tornilyo na to, yung hinigpitan po natin. Ang tanging gagalaw lang po o ang gagalaw lang is ito. Kasi labas-pasok yan na ganito. Okay? So, pakita ko sa inyo yung paraan ng pagtatahi. So, okay. Kagaya ng paliwanag ko dun sa una nating video, yung paraan ng pagtutupi dito is ganito. Well, syempre, susunod tayo dun sa sukat ng folder. So, ang sukat ng folder is 1/8. Ang una mong gagawin is ititiklop mo ito ng dalawang beses. Ayan. So, ang lapad nito, 1/8. Susundin mo yung lapad ng folder. So, papasadahan mo ng konti o papakagatan mo ng konti. Konti lang, kahit ganyan lang. Yan, kumagat lang yung ating karayom dun sa tela, okay na yun. So, dito sa folder is isusuot mo na lang siya rito. Hindi pa, ano, pa close up lang, no? So, isusulot mo na lang siya rito. Ayan. Pag naisulot mo na, ipasok mo lang yung folder papunta dun. Then, ang diskarte dyan pagtutupi is ganito. Pag beginner ka pa lang, kagaya ko, kasi yung mga kasama ko sa garments is ang hawak nila, dire-diretso na ganito. Magagaling sila, sanay na. So, pag beginner ka pa lang na kagaya ko, ang diskarte dyan ganito. Itiklop mo to ng isang beses, tapos itiklop mo pa ng ikalawa. Ayan, bago mo pasadahan. Pwede ka gumamit ng nipper kasi itong portion na to, laging aangat yan, yung nasa loob, yung pumasok sa loob, ayan o. So, ito oh, yung tiniklop natin sa loob, usual yan, may pagkakataon lalabas. So, ang pwede mo gawin is tusukin siya ng nipper na ganyan para siguradong pumasok siya sa loob. Then, saka mo pasadahan. Ayan. O, bago natin tingnan, pahabain pa natin ng konti. So, ulit-ulit, dalawang tiklop. So, isa, dalawa. Okay? Then, pasada. Ayan o, makikita nyo, bumubukas siya o. Para lumapat, tusukin mo lang ng nipper. So, isa sa mga diskarte yan. Then, pasada ulit. O, di ba? So, tingnan nyo yung tahi. So, ito siya. Ito yung tahi niya. Ito kasi yung manual natin tinupi. Normal yan na medyo malaki kasi nga manual ko tinupi yan. So, ito yung tupi ng folder. Ayan, pahabain ko pa ng konti.
So ayan, yan yung tinatawag na Dilyo Hemming, no? Kung mapapansin nyo, ang lapad po niyan is 1/8. Okay? So yun yung pinakamaliit na sukat natin ng folder. Hindi ko sure kung may 1/16 pero alam ko yan yung pinakamakitid, yung 1/8. So yan po yung sukat na 1/8. So ngayon, subukan naman natin yung 1/4. So subukan naman natin yung 1/4. Ayan, palitan muna natin to. So okay. So naikabit ko na yung 1/4. So ito naman yung 1/4. Testingin naman natin itong 1/4. So kagaya ng pinaliwanag ko kanina, yung una mong tupi as much as possible is kasukat nung sa folder. So ayan. So pakagatan mo ng konti. Then saka mo na ikakawit yung tela ron sa folder. Habang lumalaki yung sukat ng folder, mas dumadali yung pagtutupi. Kasi ito, para sa akin, ito yung pinakamahirap yung handling, yung makitid. Okay? So ayan. So same procedure gagawin mo. Pag beginner ka kagaya ko, dalawang tupi. Okay? So dalawang tupi. Kasi sila sa garments, naalala ko nun yung mga kasamahan ko, kung humawak yan, ganito. Ayan. Tapos mabilis, dire-diretso. Eh, hindi pa natin kaya yon. So, ganito muna tayo. Dalawang tupi. Ayan o. So, kung papansin ninyo, maganda talaga pag merong mga attachment. Ayan o, 1/4. Pantay-pantay. So, ito yung 1/8. Ayan o. Ito yung 1/8. Ito yung 1/4. So, magpalit ulit tayo. So, ngayon, ang kinabit ko naman ay yung sukat na 5/16. Kung mapapansin nyo, sunod-sunod yung nagiging sukat ng mga folder na kinakabit natin mula rin sa maliit na 1/8, 1/4 hanggang papalaki siya, 5/16 na tayo. Okay? So, kagaya ng kanina, tutupiin mo lang siya na saktong sukat ng folder. So, tupiin lang natin. So, pakagatan ng konti. Then, isushoot natin yung tela sa folder, sabay tulak, papasok na ganyan. Okay?
O, di ba? Madali magtupi gamit yung mga folder. So, ito na yung 5/16. So, malapad lang to ng konti sa 1/4. Ayan. Okay? So, pantay-pantay siya. Kita ba?
Ayan. Kita-kita, hindi siya bali-bali po.
So, next is, ang sunod sa 5/16 is 3/8. So, ikabit natin yung 3/8.
Ayan, 3/8.
So, okay. Ang next po natin, yung sukat na 3/8. So, syempre, same procedure tayo. Una is itutupi mo muna ng konti o bahagya. Then, pakagatan mo lang ng konti. Tapos, papasok mo na yung tela rito sa folder. Ayan.
Ayun, no, tumama na.
So, ayan. So, pagpasok ng tela sa folder, ayan, pwede ka na magtupi dire-diretso. Ayan. Ayan, di ba? So, kung mapapansin nyo, mabilis talaga magtupi pagka may hemming folder. Ayan, o. So, ayan po ay 3/8. Ayan, o, pansinin nyo. Lumalaki siya paunti-unti lang. Ayan, o. Ito, makikita nyo kaibahan nyo. Itong isa, 5/16. Ito naman, 3/8. Ayan, o. So, kapra-kapraso lang ang laki. Okay? Ang next pala muna natin is ito, yung 1/2, bago mag 5/8. So, mas malaki kasi yung 5/8 sa 1/2. So, okay, ang sumunod na sukat natin is 1/2. Kung napanood nyo yung huli nating video tutorial tungkol dito sa hemming folder, ang gamit nating sukat dun is 1/2. So, same procedure, tupi ka ng konti, pakagatan mo lang. Then, papasok mo lang yan dito. So, sa garments, try natin yung paglulupi nila, no? Yung mga nasa garments, yung eksperto sa pagtutupi ng ganyan, ang hawak nila is pa ganito. Ayan, oh. So, ayun. So, ganun yung pagkakahawak nila. Ayan, kung mapapansin nyo dito, medyo bagsak yung gawa ko. Ayan. So, dito okay naman. Try pa natin na isang beses pa.
Ano ko nito eh.
So, paubos na po yung tela natin paghirap. <laughs> So, ayan. Sa garments, try natin yung diskarte nila. Medyo maliit lang yung tela ko, no? Pero ang hawak nila is halos pilipitin yung kamay.
Ayun. So, yun, nakuha ko ng tama. Pero mas mabilis pa rin sila. Ayan. Kumbaga, ganun yung diskarte nila. Hindi yung kamukha ng ginagawa nating pang beginner na tupi muna pa unti-unti. Ayan. So, kung makikita nyo, okay naman yung pagkakagawa ko dito.
Tapos na.
Ayan. So, okay. Ito po yung pinakalas na sukat. Di close up mga konti. So, ito po yung pinakamalaking hawak nating folder, yung 5/8. Ang alam ko po, sabi ni boss is merong 1 inch daw niyan. Sa mga susunod na araw, pagka meron na silang stock, magpo-post din po tayo nung malalapad kung meron man. Okay? So, try natin tong 5/8. So, kumuha ko ng medyo mahaba-habang tela para try natin na mahaba ang takbo. So, ito po yung pinakalas.
Ganda. Pantay-pantay. Lapad.
So, medyo malapad na po ito. Ang sukat po nito is 5/8. Ayan.
Ganda, pantay-pantay.
So, maganda po talaga pag meron tayong hemming. So, pakita ko lang sa inyo ulit yung mga available nating sukat. So, meron tayong 1/8. Ano mo, close up mo.
Hindi nakita.
So, meron tayong 1/8. Ayan. Meron tayong 1/4. Ayan. Meron tayong isum mo dyan, 1/2. Meron tayong 5/16. Tsaka, ito ay 3/8.
3, 8.
Then, ito is 5/8, yung pinakamalaki. Okay? So, yun lang po. Sana po nagustuhan nyo yung ating video.
Napakita ko.
Kung gusto nyo po mag-avail po nito, punta lang po kayo sa Shopee, Lazada, or TikTok shop po namin. Search nyo lang is Team Buenaventura. So, ayan po yung mga hineming o tinupi natin. <laughs> So, ayan po sila lahat. So, ayun muli po. Ako si Kuya Mel ng Team Buenaventura. Si Ate Christy ang taga-video. See you sa next video.